Aries, ngayong araw ay unahin mo ang para sa pamilya, kung may dapat na gagawin sa tahanan ay magpapasaya sa iyong pamilya, at kung may schedule kang deal para kausapin ay okay ang magagawa pag natapos na na para sa pamilya. Saka mo kausapin ng mas masigla ang iyong aura ng katalinuhan para magkaroon na pwedeng pagkasunduan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay maging maingat ka lang sa superior na lalaki o dalawa ang kasarya na lalaki, siya ang may mata na namimili na mabigyan ng pag-asenso, dapat na makagawa ka ng maayos na trabaho, at baka isa sa mapili sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, kung may gustong pagbabago ay dahan-dahan ang iyong gawin, para mabago mo ng pag-asenso ng maayos. At sa pera ay huwag ka muna magbibigay sa uncle o auntie dahil pag nabigyan mo ay parang naibigay mo ang ibang swerte sa pagkakaperahan ngayong araw. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gray, number twenty-one, number forty at number thirty-six.
Taurus, gumawa ka muna ng dahilan sa mga kausap ngayong araw, dahil mahina ang iyong magiging pasensya kung makikipag-usap, para makaiwas sa gastos at magkaroon ng samaan ng loob ang pahiwatig. Ang maganda para sa iyo ay ang usapan sa pamilya kung may plano ng isang negosyo, pwedeng kayo makagawa ng maayos na plano o pag-uumpisa ng dapat na magawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay ayos sa iyo ngayong araw ang magbigay ng pera sa mga anak, at minamahal kung may ekstrang pera, pag-unlad para sa buong pamilya at mabibigyan ng katalinuhan sa mga bagong project. Sa trabaho, ay okay ang buong araw sa mga gawain magagawa ng maayos, ang dapat lang iiwasan ay kasama sa trabaho, na mapanukso sa mga good time baka makasama ka sa kanya. Ngayong araw ay maging dahilan na pwede madala ng suliranin sa tahanan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number thirty-one at number twenty-eight.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang buenas na araw para sa iyo, lalo na kung gagawa ng pagbibiyahe pag-usapang pagkakaperahan, mas mainam talaga ay ipagpaliban ang ganoong gagawin, at sa ibang kausap bawal kang maging mabait muna. Pag alam mong dapat ng manita o magsalita ay gawin ng maipakita mo na ikaw ay matuwid, na ikaw ay makakakuha ng pagtitiwala sa mga kausap, at para ikaw ay kikita ng maayos dahil hindi ka basta magagawa na pakiusapan kagad ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ay bawal ang pagtanggap ng bibisita, dahil ang magagawang madadala ng bisita ay mga negatibong enerhiya ng kamalasan, kaya huwag nang tumanggap ng bisita sa tahanan. Sa trabaho, ay huwag basta magtitiwala kagad ang dapat na gawin, ang mas mainam na wala nang basta nakakausap para ang iyong araw sa hanap buhay ay makatapos ng maayos. Sa pagmamahalan, ay masaya ang pahiwatig ngayong araw, ang maging mas maunawain sa buong araw ay nagbibigay na mapanatili ang good vibes ng pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number ten, number thirty-six at number twenty-four. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw sa mga nakausap na dati ay may babalik na muli kayong gagawa ng deal, at may idea siya na ikaw ay pwedeng umayon na pwedeng makagawa ng bagong other income, at ngayong araw ay dapat kang mas maging maingat sa mga pagpirma. Umiwas muna dahil senyales na ikakalungkot mo sa ibang araw mo gawin pag iyong naikonsulta na. At kung may dapat kayong kausapin ng minamahal ay inyong gawin senyales na pag nagkasundo, ay okay magpapasaya sa inyo ang pinapahiwatig. Sa tahanan, at sa miyembro ng pamilya ay huwag muna gumawa ng deal sa babae, na iyong sabihan dahil may aura siya ang babae na hindi magagawang matalo, at sa pera ay bawal magbigay sa mga pamangkin. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay pag-iingat sa pagkain ng binurong ulamin at lamang loob na bituka ng hayop at saka mga inihaw na pagkain, dahil magpapahina sa ugat ng puso, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay mas maaga lang pumasok para ma-impress sa iyo ang ilan sa superior at makakagawa ka ng maayos na gawain. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number eighteen, number twenty-five at number eight. Leo, ngayong araw sa mga usapang gagawin ay maging wise at kung maging masungit, ay okay sa ganoong bagay mo malalaman ang tamang pamamaraan na sino ang pwede mong makasama ng maayos, at ngayong araw ay may kahinaan ang iyong enerhiya sa pakikisama, mas mainam na pag naiinis na ay lumayo na dahil baka ang deal na iba ay magkaroon pa ng suliranin, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, may senyales na may gustong magtrabaho sa ibang bansa. Okay ang senyales pag ang pupuntahan ay may kakilala siya, malaking ang porsyento na magiging masaya at makakaipon siya ng pera pag natuloy. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na problema, maging mas mahaba ang pasensya at maging malambing nang lalong sumigla ang pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number thirty-four, number sixteen at number eleven. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig sa mga usapang pwedeng mangyari, iwasan mo ang maging agresibo, ang dahan-dahan na pag-iisip ay makakagawa sa iyo ng preparation na magawa mo na magkasundo ng kausap, at pwedeng umpisa ng pagkakataon na kumita ng maayos sa hinaharap, at ngayong araw ay may kahinaan ang iyong enerhiya ng damdamin, madali kang maawa sa usapan kaya pag naawa na, ay umalis ka na kagad para makaiwas ka sa gastos na ikaw din ang matatalo, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay dapat maging maingat sa pagtanggap ng bisita, dahil may senyales na mag-iiwan ng pwedeng karamdaman. Sa kalusugan ang maiiwan ng bisita, at sa pera ang pahiwatig ay maganda at maayos, pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad sa iyo kung sila ay lalapit sa iyo. Sa trabaho, ay may maayos na araw sa mga gawain, walang senyales na problema, basta panatiliin mo ang iyong ugali na maging wise sa ibang kasama sa trabaho. Baka ikaw ay kinukuhanan lang ng katalinuhan, mas mainam na ang laging maingat ngayong araw sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number ten, number twenty-five at number sixteen. Libra. Ang pahiwatig ngayong araw kung mayroon kausap sa malayo ay pwede mong puntahan basta may pagpirma, pero kung usapan pa din ay sa ibang araw na lang gawin, at ngayong araw sa ibang kausap na may kasama kang kapamilya, ay laging manigurado at makinig ng maayos para ang suliranin ay maiwasan bagkus ay makagawa ng naaayon na masayang resulta, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pwede kang magpahiram sa kamag-anak na alam mong magagawa na makabayad, dahil pwede rin siya makatulong sa ibang project mo sa hinaharap. Sa trabaho, ay normal na araw, walang senyales na magiging problema, maging masaya ang aura sa ginagawa nang makitaan ka ng boss, ng iyong kasiglahan sa paggawa at siya ang makakatulong sa iyo sa hinaharap. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number thirty-four, number five at number sixteen. Scorpio. Ngayong araw ay may kahinaan ang iyong karisma sa pakikipag-usap, umiwas muna dahil magagastusan ka lang at may senyales pa na makakapagsalita ka pa ng hindi nararapat kung ikaw ay tutuloy. Ang iyong kaisipan ngayong araw ay maganda, ang mga kaalaman sa paggawa ng plano sa pagkakakitaan para sa pamilya, pag meron silang nasabi ay pag-aralan mo kagad, ayon sa iyong gabay. Sa pera ay maging magsinop, bawalan ang pagbibigay sa pamangkin at uncle, pero pwede kang magpautang sa alam mong mahusay magbayad, at makakaunlad ka sa iyong pera. Sa trabaho, ay maayos na araw hanggat nasa iyo ang matyaga na hindi tumatanggi, na alam mong nasa tama na ipapagawa ay malapit-lapit ka na makakuha ng tagumpay sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay huwag ka magiging mainit ang ulo at magsalita ng mataas para hindi magkaroon ng suliranin sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number thirty-two, number twenty-two at number seventeen.
Sagittarius, ngayong araw ay pag-iingat sa iyong mga plano na nalalaman na magagawang hanap buhay. Mamili kang mabuti na tao na pagbibigyan para magawa mong kasosyo kung iyong gugustuhin ang pahiwatig, at sa ibang gagawin kung may lakad kayo ng kapamilya, ay maging maaga lang sa pupuntahan ng makasigurado kayo sa inyong magagawa, at kung may dapat pirmahan ngayong araw ay okay ang pag-asenso pag nagawa ayon sa iyong gabay. Sa kalusugan may senyales na pwedeng madalaw ng sakit ang sino man sa miyembro ng pamilya, dapat na laging mag-obserba, para maagapan at walang maging gastos na malaking pera. Sa trabaho, ay maging alerto sa buong araw, may senyales na pwede kang masuong sa isang suliranin, dapat ay maging alerto sa ipapagawa sa iyo, at huwag muna makisama sa kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng kayabangan dahil tukso siya ng gastos at tukso sa ibang bagay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number eighteen, number thirty-seven at number twenty-five. Capricorn, ngayong araw kung may plano ka ng isang paglalakbay ay dapat kang matuloy, dahil may okay namang swerte sa mapupuntahan. Ang iiwasan lang ay uminom ng alak, doon ay mapipigilan ang iyong mga swerte na gustong magawa, at okay din sa iyo ang makagawa ng deal sa pinsan na babae pag masaya siyang kasama, pero kung laging matahimik ay huwag na dahil hindi magtatagal ang aura ninyo ng swerte sa gagawin ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig kung lalapit ang ilang sa mga kapatid at magulang, ay iyong pagbigyan kung may extra kang pera, nang mapasigla mo ang kanilang kalusugan, at sa iyo naman ay grasya palaging ng kahusayan sa mga plano sa buhay. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay maayos sa mga gawain, maging maingat ka lang sa pagsasalita at pagkilos, dahil may senyales na may gustong gumawa na mabutasan ka. Ang pag-iingat ay dapat na gawin sa hanap buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten, number twenty-four at number thirty-one.
Aquarius, ngayong araw ay maganda ang iyong galaw ng enerhiya. Gawin mo ang mga naiplano na dapat kausapin o puntahan, na siguradong magagamit ang iyong kahusayan, na masayang resulta ang magagawa para makapag-umpisa ng negosyo o ibang bagay na para sa ikakaasenso ng pamumuhay, at tumanggi ka muna sa mga kaibigan, na lockeran dahil wala kang magagawa na papabor sa iyo, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maging maingat ka ngayong araw ang senyales may masungit na ugali ang iyong superior, baka makagawa ka ng pagkakamali ay ikaw din ang malulungkot. Pokus sa gagawin at iwasan mo ang kasama sa trabaho, na mahilig dumikit sa boss dahil tukso siya na makakagastos ka na wala nang mababalik sa iyong pera. Sa iyong pera ay pwedeng-pwede kang makatulong sa magulang at kapatid kung ikaw ay lalapitan, at iyong abutan sana ang minamahal ng lalong gumanda ang grasya ng kaayusan sa pagkakaperahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-one, number thirty-three at number seven. Pisces, may pahiwatig ngayong araw na may tao na makakausap, na iyo namang kakilala, kung may ipagyayabang siya. Sa magiging usapan ay dapat mong pakinggan may katotohanan ang kanyang mga masasabi, basta pag-aralan mo at baka makagawa ka o kayo ng pagkakakitaan ang pinapahiwatig, at sa pagnenegosyo naman na gusto mong maisama ang mga bayaw o sino sa partido ng asawa, ay mas mainam na maiwasan mo sa ngayon, dahil walang nabubuong senyales na kayo ay swerte sa gagawin ayon sa iyong gabay, at ang pahiwatig din ngayong araw ay may malakas kang enerhiya, o matatawag na madaling mong mapagbati ang mga may maliit na tampuhan. Sa pamilya ang mga kapatid ay pwede kang mamagitan, para magkaroon ng pagkakasundo. Sa trabaho, ay may masaya ngayong araw paggagawa ka ng mag-isa, at makaiwas sa discussion matatapos ka ng maayos at makakauwi ng masaya sa tahanan. Sa pagmamahalan, dapat lang ay maging malambing ngayong araw para mas gumanda pa lalo ang aura ng grasya na makagawa ng paraan para matuloy ang ibang plano sa pamumuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-five, number six at number forty.